Okay, Happy New Year! Dinner pa lang namin to. Lempo lang muna, lempo. Maya-maya na iba, maya-maya na iba. Uy, dito ka na naman. <laughs> Happy New Year!
Dance ka rin, kuya.
Happy New Year! Dance tayo, dance!
Dance.
Ang galing naman ng baby ko ah!
Dance.
Oh, dance din si Kuya, dance din si Kuya.
Beautiful life. Beautiful life. Beautiful life.
Oh, ayos. Ayan na, ayan na, ayan na. Papasikat na naman, oh. Oh.
Dance.
Ayun, oh. Michael Jackson, oh. Oh. <laughs>
Dance.
Oh, dahil.
Dance tayo. Dance.
Ayan, oh. Village. Naka ng putya.
Dance tayo. So, ang sarap talaga nito.
Titos! Titos! Pulutan, pulutan! Ay! Muntik na.
Kumakanta, kumakanta.
Oo, ganyan yan. Oo, oo, oo.
Give to kuya, give.
Oh! Iyon, oh. Boom! Boom! Oh, boom! Ay, supot! Sarap, ah. Ganyan talaga, eh, no? Iyon, oh! Happy New Year, Nay! Happy New Year! Ano nangyari?
Maganda pala yun.
Pepsi Paloma, mga gano'n.
Oh, Pepsi Paloma, yun, mga ganun. Paloma.
So, niyari mo lahat yan, mga niyari mo. Niyari mo sa kanang kamay, sa kaliwa.
Sa kanan.
<laughs>
Kanan kasi ko eh.
Hindi, gumagano ka.
<laughs> Sa kanan.
Baby Teo, tingnan mo, baby Teo, ayun, oh. Teo! Ayun, oh, baby, Happy New Year, Bombo! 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 Happy New Year!
Ayun, tayo. Boom, boom! Ay! Ay, ganda-ganda naman na. Kala mo, tol, di ka kasa.
Ano, exercise yan talaga eh. Yan ang
Parang exercise ka naman.
pagkatapos ng swimming, yan ang
Oh. Go, go, go.
Eto, Tonyo.
Go, man.
Ayan, ayan.
Tangina. Ay, yun, oh. Ay, yun, oh.
Happy New Year! Wala, ano lang.
Happy New Year! Boom, boom! Masaya ko yung ano, di ba, director? Lumo yung ano, halika, puro halika. Nalunod yung bata.
Ayun na.
Halika, sa gabi kita.
Puro aliga.
Halika, halika na lang. Happy New Year! Eto pare, tatawid yung matanda. Na, nandun ka eh. Eh siyempre, tutulungan kami yung matanda. Ayun na yung tren. Pop, pop! Action!
Ale, dito kayo sa akin. Umawa kayo sa akin. Tatawid ko kayo dito.
Ayun, dahan-dahan lang.
Tapos, dahan-dahan tayong tatawid dito.
<laughs> Patay.
Dahan-dahan. Nasa gasali, dahan-dahan. Ang bilis ng tren. Ang bilis ng tren eh.
Ano ba naman?
Dahan-dahan pa. Dalian mo, sabihin mo.
Dahan-dahan tayo. Dahan-dahan ba tayo?
Dahan-dahan, hindi matanda. Eto na yung matanda.
Ano?
Dahan-dahan. Ano yung tren? Dahan-dahan eh. Ayan na yung tren niya, bilis.
Ayan. Ano mo sunod doon? Balita.
Nangyari, nung naitawid mo, ano?
Isa nagbayani nasagasaan. Itinawid yung ale. Patay. Silang dalawa.
Ikaw na dali.
Happy New Year! Okay, Happy New Year, pare ko. Happy New Year, ha? Tayo, oh. Tayo, oh. Boom, boom, boom. Happy New Year!
Boom, boom, boom! Happy New Year! Ay, hi! Happy New Year, baby!
Edna.
Ayan si Edna. Eh, nagsama kayo, no? Eh, dumating araw, tipong puta, aalis na si Edna.
Ayaw na sa'yo.
Ngayon, kailangan mo sabihin sa kanya lahat ng ano, pagbabago ng gagawin mo para hindi siya umalis. Action!
Edna! Huwag kang umalis. Magbabago ko. Bumalik ka lang sa akin. Para magsama tayo ulit.
Ano kailangan mong baguhin? Siyempre, sabihin ni Edna. Hindi, parati mo akong ginaganyan, ginugulpi mo ako. Oh.
Hindi ko na ulitin, Edna, yung mga ano.
Ayun. Alin?
Pasensya na. Basta bumalik ka lang sa akin.
Eh, nagalit si Edna. Eh, ba't ginagamit mo yung sipilyo ko? Ayan. Pagtanggol mo sarili mo.
Atin lang yung dalawa.
<laughs> Happy New Year! Sabi ni Edna sa'yo, ang hirap sa'yo, Arnel. Pati bra ko ginagamit mo.
Action!
Action!
Pareho lang tayo, ano, may dede. Kaya ginagamit yung bra mo.
<laughs> Eto, paputok ko! PBB! Parang Hong Kong, pare, oh.
Oo nga, ito nga, oh.
Ayan, oh, Hong Kong ang dating, oh.
Tangina, lupit, oh.
Ganda!
Ganda, ito, oh.
Putang ina!
Sarap to, no? Kaya umalis. Hintayin, bumalik ka sa akin.
Ayun, babalik.
Ayoko bumalik sa'yo.
Hintayin mo ako bumalik ka, patawarin mo ako sa
Hindi ako babalik sa'yo, baliw.
Ano, ba't ano ba nagawa mo kasalanan?
mga...
May nagawa kasalanan?
Wala naman ako nagawang kasalanan sa iyo.
Oo.
Ano kasalanan mo sa... Eh, bakit siya galit?
Tayo.
Bakit galit siya si Edna? Yan ang ano.
Mahal pa rin kita, Edna.
Ay, yung
Tayo pa rin na magsasama
dulo, hanggang sa huli, at least.
sa huling
At least kayo pa rin ni Edna, di ba pare? Oo. Okay, may asawa ka na. Ano pa ang asawa mo ngayon?
Nelia.
Paputok yan.
Sa baba, sa baba lang, sa baba.
Huwag mo dito sa ano, sa...
Oh, wag mong ano ha. Sa baba lang, sa baba. Happy New Year! Pwede naman malaman sa'yo kung ano. May tatanungin kami. Okay, ready ka ah? Nasaan si Elisa?
Sino? Isa.
<laughs>